Ayan, so ilan na lang hindi pa nalagyan ng girder? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na poste na lang, no? So anim na poste na lang yung gagawa nila ng girder dyan. Ayan, no? So dito tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna. Silipin natin muli at medyo matagal-tagal na rin natin hindi nasilip itong NSCR project, no? North-South Railway Project, no, na ating gobyerno ng DOTr dito sa part ng Laguna. Medyo matagal na rin. I think nasa mga 4 or 5 months na ba yung pinaka last update natin dito sa proyekto na to. So ayan, ngayon at magbibigay ulit tayo ng update kung ano na nangyayari dito. Medyo matagal na rin na hindi ako nakapunta dito, hindi ko na napasok tong lugar na to. So hindi na rin natin alam kung ano na nangyayari sa ginagawa ditong ano project. Eh ito na yung poste ng ano, yung NSCR. So kakanan tayo dyan sa may unahan lang para makita natin yung ano. Yung papunta Santa Rosa ay gagawa na lang natin ng panibagong ano yun, bukod na content, no? Kasi mahaba naman pag diretsuhin natin yan Santa Rosa. Ay, ito na yun, no? Tatawiran. So may pakanan dyan, kakanan tayo dyan. Ay, ito. Ayan, no? Hanggang dito na pala yung ano, mga ginagawang posting ano, nakatayo na. Ayan, no? So nung huli nating punta dito, yung mga poste na yan ay hinuhukay pa lang yung pundasyon. Ngayon ay naka ano, no, may buhos na yung kanilang ano ba na, pierhead, no? Magbubuhos na sila ng mga pierhead, no? Sa part na to. Yung last na punta natin eh wala pa yan. Hanap lang tayo ng masilungan, mapagparadahan para mapakita natin sa inyo kung ano itsura sa ano, no, taas. Dito may malilim dito, oh. Ay, sa lilim. Ah! Ayan, no? So dito tayo ngayon sa Sitio Bagong Silang, Barangay Sala, Cabuyao City, no, ng Laguna. Ayan, makikita natin dito, yung sa huli nating punta dito, itong part na to dito sa Barangay Sala ay wala pang ano, no, wala pang mga per head o hinuhukay pa lang yung mga poste dito. Pero sa ngayon, ayan, may makikita tayo dyan na Ginagawa na nila yung mga poste at may mga pierhead na ano, yung mga poste. Ayan, yung mga piers pala. Yung mga gawang pier na dyan, ayan ay papuntang Santa Rosa na yan. Mahaba na rin. Kung sa malayo makikita natin na meron na ring ano no, mismong girder yung release. Ayan, papuntang Santa Rosa yan. So balik tayo dito sa Cabuyao at ito yung tutukan natin ngayon sa ating video for today. Ayan, Cabuyao muna tayo. Ayan, makikita natin dyan yung mga nakatayong ano, may mga porma na yung kanilang per head, ready to buhos na yan. Ayan. Tapos dun sa harap naman, ayan, makikita natin dyan yung ano, Mount Makiling. So sa unahan, meron na yan dyang ano, no, sa may mga paradahan ng mga kotse. Ano ba yan? Sa Nissan ba yan o Toyota? Comment down lang no kung anong company ang nandyan. Ayan, meron na rin dyang mga girder yung kanilang release, yung gagawing release no. Pero dito sa part ng Barangay Sala, medyo mahaba pa itong walang ano dito sa part na to. Ayan, makikita nyo, wala pa dyang poste, wala pa rin yung hinuhukay no, hindi pa sila naghuhukay para sa mga pundasyon ng poste no. Ayan, medyo mahaba na rin yung may girder dito pala. Ayan no. Ayan no, so baybayin pa natin tong kalsada na to, diretso tayo dun sa may dulo. Tingnan natin kung may nagbago na ba, kasi itong part na to dito sa loob niyan eh wala pang hinuhukay na pundasyon ng mga poste no. Ayan no, medyo mahaba na rin yung nagawa niya. Kasi doon sa may part ng Santa Rosa, meron naman isang launching country na naglalagay ng mga girder doon. Yan naman ay kulay pula. Dito kulay asul at saka kulay dilaw. Nagpanalubong no, sa lubungan pala yung gawa nila dito. Ayan, mahaba na rin. Ayan, so yun yung nakita natin sa ating drone. Yan sa may looban lang sa kanan natin, yan yung tambakan ng mga maraming sasakyan. Medyo masangsang yung amoy ng ilog ah. Anong sapa? Tapang ng amoy. Sakit sa ilong. Dapat itong sapa na to ay gagawa na rin nila ng magandang ano to, no, drainage. Kasi makikita natin, ayan no. Lupa lang, di man lang na semento yung pinaka drainage no. Dapat semento na lang nila yan. Ah, may semento naman pala sa ibang parte oh, pero yung iba nasira ba o baka hindi talaga sinemento yung ibang parte no. Ayan.
Buwal-buwal na rin yung mga ano dito, oh. Side gutter yung tawag dyan, barrier, no? Nabubuwal na. So ito makikita na natin, ito yung asul na ano, launching gantry dito. Ayan, no. Today is Thursday, no? So supposedly or dapat meron talaga, no? Merong nagtatrabaho siguro. Pero wala tayong, meron. Pero bakit kaunti lang yung mga tao dito, no? Hindi tulad nun, napakaraming trabahador dito. Ngayon parang kakaunti. O baka nag-focus sila sa ibang area. Ayan dito, oh, kinakabit nila yung ano. So diretsuhin na lang natin, saglit lang. Gawan na natin ng mabilisang review. Mabilisang update itong part na to. Dahil hapon na, mag alas 5 na rin. Anong oras na ba? Oh, 4:17 na ng hapon, no? So mabilisan na lang yung gawin natin. Ayan na, oh, natanaw na natin yung kanilang dilaw na launching gantry. Medyo malayo na rin pala naabot nito. Ayan na, andito na siya, oh, sa mga dulo na itong poste. Ito na yung pinaka-last na poste. Dito, ayan, oh. So halos maubos niya na yung mga nagagawang poste dito. Halos maubos niya na ng kabitan ng girder. Ayan, oh. Ayan, so quick aerial shot lang tayo dito. Hanap tayo ng mapwestuhan. Mabilisang ano lang, mabilisang update lang gagawin natin dito. Ayan, oh, napakalayo na. Napakahaba na nitong may ano, girder. May kalsada na sa taas, no. <laughs> Yung ambon, lumalaki yung patak ng ambon. Try natin doon sa may bandang unahan kung meron tayong mapwestuhan. Dito? Ano ba to? Ay, bawal tayo dito. Baka pagalitan tayo. Ay, vulcanizing pala yun, no? Tayo. Dito tayo dito. Sir, parada lang ako saglit. Parada lang ako saglit. Parang tayo kay sir. Kasi dito na ako pisto para magpalipad ng drone. So ayan, makikita natin. Pakahaba na itong may girder, ayan, no. Ayan, meron silang parang kubo na nilagay doon. Siguro yun yung silungan ng mga trabahador, no, pag nagagawa sila ng kanilang mga ano, no, steel works, no. Ayan. Hanggang doon na yan, no. Di ko alam kung anong barangay na to. So I think hindi na to barangay Sala eh. Ayan na yung girder nila. So papalipad tayo ng drone para mapakita ko sa inyo kung gaano nakahaba itong nagawa nilang ano dito. Paglalagyan ng release ng NSCR, no. Tara. Ayan, no, so napakahaba na niyan. Ayan.
Tapos dito, mamaya natin tingnan kung gaano kahaba yan. Pakita ko muna sa inyo yung kanilang launching gantry na tuloy-tuloy pa rin yung pagtatrabaho dito, no. Ayun, medyo taasan lang natin yung ating drone. Maulan, malakas na yung patak ng ulan. Ayan. Yung harap ng drone natin ngayon, ayan, pabalik doon sa kung saan tayo nanggaling kanina, sa Barangay Sala, no. Ayan yung kanilang girder. Girder, yung kanilang launching gantry. Ayan, so ilan na lang hindi pa nalagyan ng girder? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na poste na lang, no? So anim na poste na lang yung gagawa nila ng girder dyan. Tapos saka siguro sila gagawa ng panibagong mga poste. Kasi yung nadaanan natin mula dito hanggang dun sa may Barangay Sala, yung kapagitan niyan, eh wala pang poste, wala pa rin silang hinuhukay para sa mga pundasyon ng poste, no? So siguro inaagad nilang lagyan ng girder yung mga nagagawang poste, kaya ganyan. Yan, dito tayo. Dito natin to. Atras muna natin ng konti. Estimate natin yung kanilang height. Kumulog na. Tingnan natin kung gaano kahaba na itong nagagawa, ano. May girder na dito. Lumakas na yung ulan. Ayan, no. Napakahaba na. Anong huling punta natin dito? Well, hindi pa to dito. Putol pa to. Sports mode natin para mabilis. Kasi umuulan na. Ang 50 meters. Lumakas na yung ulan. Balik na natin ating drone. <laughs> Ah, pambihira, lakas ng ulan. Baka mahulog. 70 meters. Ayan, no. So, at least napakita natin kung ano. Ayun yung drone natin sa taas. Malalaki na yung patak ng ulan, kaya tama na muna tayo sa pagdo-drone. Ayan, at least nagawa natin ng konting ano, ng mabilis ang update itong ano, NSCR. Ayan, so binaba natin yung drone kasi pumapatak ng ulan. Ang lalaki na ng patak. So, ayan, no, ito yung quick update natin dito sa NSCR ng Laguna, particular dito sa City of Cabuyao. Ayan. Babus, umuulan na.